Hello, mga B! Dahil bagong lipat tayo, hahanap tayo, Diyos ko, ng ref at washing machine. Tas wala rin akong rice cooker. Tara, samahan niyo ako. Sabi pala nung kasamahan kong Hapon ay pumunta daw ako ng Yamada Denki at doon daw ay mura. Medyo malayo nga to kapag babiken, kaya naman nag-train ako tsaka nag-bus. Naghahanap kasi ako ng Swihanki or rice cooker. So, Diyos ko, kita niyo parang ayoko nang kumain. <laughs> Mamahal. Oh, maganda naman kasi yung loob niya. Tsaka maraming pindutan. Pag maraming pindutan, mahal. Grabe, no? Parang gusto ko na lang mag-diet. Andito nga pala tayo sa may Yamada Denki. Hahanap tayo ng mga pwedeng gamit ko sa bagong bahay. Kasi bagong lipat ako ng, tawag dun, ng apartment. So, let's go! Naghahanap din ako ng ref kasi walang available na ref dun sa aking nilipatan. So, hindi na yan kasi medyo malaki tsaka mahal. Ito oh, si Mang Nana-san, 17,800 yen. Tapos meron ka pa lagay ng yelo. Ref tsaka washing machine yung kailangan ko. Ngayon ito, mas mahal pa. <laughs> Di ba kagaya ito na sa atin? Mahal, no? Kasi dun sa parang automatic. Diyos ko, pag na rin namang mahal, ako na lang ang mag-aangat na. Ay, 25 lapad. Diyos ko, ay rice cooker lang ang aking nabili. Saka na lang yung iba. Yun lang, mga bi. Pauwi na ako. Bye!